Start na po tayo mga kalupit. Ang dilim. Hindi pwede. Kunin ko yung GoPro. Buongiorno, buongiorno. Now is the weather of sunny. Starting preparing carbon tree mango. Yan ang paghahanda ng pag-uuling at kung paano mauling ang kahoy sa amin sa bundok. So mga kalupit, ito ang aming uulingin. Yan. Maganda pong uling yan mga kalupit. Ito po lang ang pag-prepare ng pag-uuling. Nihahanda mo na ang mga pandikit, maliliit sa ilalim at para po mabilis ang pagsindi at pagsunog sa malalaking kahoy. Ayan. Yan po nag-uuling yan ikaw, may lahing mangyan. Yan. Kaya sanay na sanay po siya sa pag-uuling. Laking bundok po yan. Kaya alam po lahat niya ang pagkakamada ng uling. So mga kalupit, ito ang mga ginagamit na pansindi. At ito ang inuuling. Tapos kaya maghapon,
Ay.
lupit, hindi kaya.
Hindi kasi baka mga kalahati.
Buo na.
Ay, hindi aring buo.
Baka hindi kakayanin.
Maraming
So guys, makikita ko sa inyo ang ginagamit nilang pangdikit o pansindi sa ilalim ng uling. Yan, mga pinagamitan na gulong, mga luma. Yan. Ito ang ginagamit nilang pang dikit at matibay siyang dumaig matagal, kaya madaling masunog.